So yun guys, bali ano pala, uh, dumating na yung ating uh, Freedconn na ano, intercom. So dito po yung ano, yung Tmax Pro, tapos yung ating K Y Pro. Bali itong T-Max natin, ikakabit natin, ikakabit natin dito sa ano, sa helmet nating Evo. Yan. Bali yung Evo natin galing Pinas pa to, pinadala ko sa ano, pinasuyo ko sa aking Duwires para dalhin dito sa Taiwan. Tapos ito yung helmet ko dito sa Taiwan, ang J K. So yan, so kakabit po na natin. Ang una po natin kabit muna, uh, ano po, itong T-Max dito sa Evo. So yan po yung mga ano, may mga manual naman. Kanya-kanya silang manual. Tapos ito po, shout out kay ano po, kay Gear Shift. Bali ito po, ito legit seller po to ng mga helmet. Andito yung mga klase-klaseng brand po, pero mostly sa kanila po Evo. Yung shifter ganun. So yan po. Ito po yung mga free na ano natin sticker. Freedconn. So yan ta, tara, let's go. So yun guys, bali una po, tinanggal ko na to, itong visor natin para hindi na tayo mahirapan. Tapos tanggalin po natin tong mga foam na to para mabilis na lang po natin paglagay, ah, ilagay natin yung ating Freedconn. Ay, ulitin mo kami.
Dito guys, natanggal na po natin yung ano, yung ating mga foam, tapos naikabit na rin po natin yung clip para pagsalpakan po ng ating Freedconn na intercom. Ay guys, saka pala, uh, wala po kayong problema yan guys kasi yung helmet na nabili natin, uh, mostly naman sa ngayon mga bagong helmet, may mga abang na. Abang para sa mic, abang para sa ano, mga dalawang speaker both side po. Kaya hindi na kayo ano, kung problemado kung saan nyo ilalagay yung mismong speaker. So yun. Tapos guys, pag okay na ang lahat, ano na, uh, bali may yung mga wire kasi dyan, may maiksi, may mahaba yung dalawang speaker na yan. Ngayon yung maiksi po, doon po siya banda sa ano, mismong intercom ninyo, tapos yung mahaba doon sa kabila naman. Tapos yung mga ano kasi, di ba natanggal natin na yung foam. Bali dyan po natin ilalagay yung mga wirings para hindi siya makalat. Tapos para ano ba, para hindi naka, pag halimbawa gagamitin yun, hindi naka ano sa liig nyo, sasabit. Kaya pala ano, bumili pala ako ng Freedconn kasi para ano, pang ano ba, pang matagalan na. One time kasi nakabili ako ng mumurahin, basag yung kanyang ano, speaker.
Tapos yung mic naman, di ko makausap na maayos yung ano ko, yung backride ko. Kaya bali dalawa yung binili ko, yung isang T-Max tapos yung Kai Pro. Yung Kai Pro naman, kaya ako binili para sa ano, may balak po kasi akong bumili ng ano ng N, eh, Insta three sixty para gagawing mic. May napanood kasi ako sa uh, ibang vlogger na ano, ganun po yung ginamit. Tapos po, kaya bumili rin po ako ng T-Max kasi ah, nakita ko po yung ano, yung lifetime nung ano niya, battery, matagal po. Mas maano siya, mas matagal siya malubat kaysa sa Kai Pro. Bali ito yung pang daily use ko pag pupunta sa gala kung walang B R. So yun. Tapos ito no kagandahan nito, pwede po siya sa mga half face. Yun, nakikita nyo po yung isang mic dyan. Pang ano po siya talaga siya, pang half face. Bali, nilalagay na po natin yung dalawang speaker. Nahihirapan po tayo. Tapos hayaan nyo na po yung aking daliri kasi ano po yan, nabengkong po yan guys. Medyo ano, nakapilantik tayo guys. Ay, baklang po. Tapos pala guys, pag ano na, pag okay na ang lahat, nailagay nyo na po yung wirings nyo. Pati yung mga speaker yun, naayos na. Bali yung pag ibabalik pala yung ano, yung mga foam natin, may ano siya, may lock. Bali, didiin mo lang siya para hindi siya malaglag. So yan. Tapos, yun na, all goods na. Rides, rides na guys. Bali, ano pala, ang pang daily use ko pala, itong si T-Max po. Kasi talaga mas, ano to, mas uh, recommendable ko po para sa mga baguhan na tulad ko. Kasi talaga matagal siya malobat. Mga ano siguro, one week bago nyo siya maano, bago ulit i-charge. So yan, tapos may mga ano pala siya, may mga adhesive pala siya na pwede idikit doon sa ano, sa pinakaloob ng helmet nyo. Lahat naman yan, may bali may mga extra rin po yan kung just in case na mali yung pagkalagay nyo. So yan. Tapos yung adhesive niya, hindi siya agad-agad na ano, natatanggal yung kanyang dikit. Unlike dun sa mga class A lang. Bagay kasi medyo pricey kasi to. Ang ano pala ito, S R P nito is nasa three five nung pagbili ko. So ito po yun guys, oh. So ito na po yung kanyang itsura nung naikabit na guys, oh. Ganyan. Bali dito sa ano po yung kanyang pinaka mic. So ito po yung pinakaloob niyan. Yan, balik na alag, balik mo na lang siya agad. Pagkatapos yung ano, tingnan, di ba? Walang wire na nakalagay dito. Kasi nasa loob. Tingnan mo may mga lock dyan sa loob po yan guys. So yan. Thank you for watching guys. Sana na may napulot kayong konting kaalaman.